Hello sa inyo, ako si Thomas K. Sullivan, sumulat ng librong Call to Knighthood at kasamang sumulat ng librong The Rosary, Your Weapon for Spiritual Warfare, at ang gumawa ng Warrior's Rosary. Ngayon, sisimulan natin ang isang serye tungkol sa mga bagay na totoo pero talagang nakakatakot. Ang tawag dito ay Spiritual Warfare and Diabolical Disorientation. Pero itong paksa natin ngayon, ibang level to. Ang unang dapat nating malaman, ang pagsanib ay hindi nangyayari ng biglaan. Isa itong proseso at laging kailangan ng bukas na daan. Ang paglalaro ng Ouija board, pagpunta sa mga seance, pagbisita sa albularyo o mangkukulam, kahit pa ang pakikipag-ghost hunt kasama ang mga kaibigan. Kahit gaano pa kainosente ang intensyon, maaaring samantalahin ng masasamang espiritu ang mga ganitong pagkakataon. Sa kanyang libro noong nineteen ninety-nine, ang An Exorcist Tells His Story, ipinaliwanag ni Father Gabriel Amorth, ang punong exorcist ng Rome, ang apat na yugto ng gawain ng demonyo. Una ay ang infestation. Ito yung mga parang sa haunted house. Mga yabag, boses, pagpapakita, mga gamit na gumagalaw mag-isa, mga amoy na walang malinaw na pinanggagalingan. Imbes na direktang maapektuhan ang mga tao, ang infestation ay sa mga ari-arian lang, gamit, o kahit sa mga hayop tumatama. Sunod ay ang oppression. Mas tumitindi ang mga pangyayari, nagkakaroon ng pisikal na atake, hirap sa pagtulog, mga bangungot, madalas at malubhang pagkakasakit, matinding depression o pagkabalisa, malaking problema sa pera o trabaho, at gulo sa mga relasyon. Kahit na nangyayari ang mga ito sa normal na buhay, kung sabay-sabay o sunod-sunod itong mangyari, maaaring senyales ito ng presensya ng demonyo. Sunod ay ang obsession. Gaya ng sabi ng pangalan nito, sa yugtong ito, nahihirapan na ang taong apektado na mamuhay ng normal, palaging iniisip ang gawain ng demonyo na kumokontrol sa kanyang buhay at madalas may mga iniisip din tungkol sa pagpapakamatay. Halos imposible ng makatulog. Lahat ng tatlong yugtong ito ay kayang tugunan ng isang mahusay na deliverance minister. Pero ang huling yugto ay para lamang sa mga opisyal na exorcist. Itong huling yugto, ang possession o pagsanib. Dito na talaga nagiging sobrang nakakatakot ang mga bagay. Maaari silang biglang magsalita ng lengguwahe na hindi alam ng biktima. Sobrang pag-ayaw sa mga banal na bagay. Pagkakaroon ng kaalaman sa mga pangyayari o katotohanan na imposible nilang malaman, o kaya naman ay magbago pa ang kanilang mukha.
Kabaligtaran sa karaniwang paniniwala, ang pagsanib ay hindi nangangahulugang pinapasok ng demonyo ang katawan ng tao at kinukuha ang kanyang kaluluwa. Hindi kailanman naaalis ang kalayaan ng isang tao na magpasya, pero ito ay lubhang naaapektuhan o napapahina. Sa pagsanib, ang isang tao ay sobrang nasira na ang pisikal, emosyonal, mental at espiritual na kalagayan dahil sa pagdaan sa naunang tatlong yugto, kaya nagagawa ng masasamang espiritu na kontrolin paminsan-minsan ang mga kilos ng taong iyon. Kaya sa susunod na maisipan ninyong paglaruan ang mga paranormal na bagay, tandaan ninyo, hindi ito laro. Totoo ang mga bagay na ito at mapanganib. Huwag kalimutang mag-like, share, subscribe at follow. Huwag palampasin ang bawat episode ng Spiritual Warfare and Diabolical Disorientation. Ako si Thomas K. Sullivan. Huwag ninyong ibababa ang inyong espada sa larangan ng buhay. Warindo.